Umabot sa 100 OLA ang nautangan. Maaari na bang makasuhan? So, sa video ito, ito yung tatalakayin natin at pag-uusapan. Pero bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At malaking tulong na rin po para sa channel po ang mag-like, mag-share at mag-hit po kayo ng notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang OLA. So itong sinasabi ko sa inyo, i-post ni Kikay Bautista, yung ating kaibigan na talagang masidhi yung kanyang advokasya sa pagtulong sa mga biktima ng OLA. Ito sabi niya, nakaraan pa to, ngayon ko lang gagawa ng video para gusto ko ma-share sa inyo kung ano yung aking point of view at maaring gawin ninyo kung sakaling nangyari sa inyo yung ganito. Na-shock din ako na meron palang umaabot na 100 na OLA ang inutangan. <clears throat> Tapal system pa ba or farming? Okay. So, isang tabi muna natin yung farming. Pag-usapan muna natin yung tapal system kung bakit nangyari na umabot ng 100 yung OLA na nautangan ng isang individual na tao. Okay. Maaaring ganito ang nangyari sa kanya kaya siya umabot dyan. Yes, meron siya mga nautangan na mga legit kasama nila kasi 100 eh. Halos lahat naman kasi ng mga OLA na nasa Play Store is easy to download and easy to access, okay? And then, maaaring ito talaga yung aking theory kung ba't siya umabot sa ganyan. Is the tapal system na kapag dumarating yung due date, dahil nga mostly of the OLA na nag-ooperate ngayon is 7 days, di ba? Kasi nga, yung 7 days na yon nangyayari pa ay hindi 7 days, kundi madalas 5 days to 6 days pa lang, nanghaharas na sila. Then, the scenario is even worse. Nagkakaroon na siya ng chaotic mindset. Nagkakaroon siya ng anxiety dahil sa 5 days pa lang o 6 days, eh, nanghaharas na, tinatawagan ng mga contacts, ginugulo na. Na-experience ko rin yan, ganyan, na 5 days pa lang o 6 days, hinaharas na ako. And then, ang nangyayari, syempre natataranta yung tao. May mag-o-offer yan. Habang hinaharas ng mga OLA yung taong may utang, yung ibang OLA na pinasahan din ng number niya, ino-offeran siya na mangutang para maipambayad o maitapal doon sa nakaharas na OLA. That's the scenario and that's the process of the online loan app. Kung bakit madalas sa mga tao ngayon ay nababaon na husto. Okay? Malinaw? Ayun. Then, sagutin natin kung pwede bang makasuhan yung mga ganitong klase ng mga senaryo kung umabot na ng 100 na OLA ang nautangan.
Yes, pwede magsampa ng kaso yung mga OLA o yung mga online lending apps doon sa individual. Pero it depends. Kasi kung purely na utang lamang po ang pag-uusapan, pwede magsampa ng kaso pero hindi maaaring makulong dahil ito po ay papasok sa civil case o sa small claims court lamang. Okay? Ngayon, kung may mga legit siya na utangan na OLA, like the example natin sa Tala, BillEase, ano pa ba, Maya, something like that. Eh, kung hindi naman ganun kalakihan yung kanyang nautang at lumaki lamang dahil sa interest, eh, possible pa rin na hindi makapagsampa, hindi magsasampa. Dahil nga, yung interest lang na lumalaki, eh, kapag lumagpas sa tinatawag na exorbitant o yung labag na sa karapatan ng isang individual, yung dahilan kung bakit siya nalubog sa utang, ang korte mismo ang magdedesisyon kung ibababa sa tamang interest rate yung magiging desisyon ng judge. Kaya nga mas maganda sabi sa inyo, magpakorte tayo. Pag-usapan sa court. Ngayon, kung yung mga OLA niya is mas marami yung registered pero hindi sumusunod dun sa mga tamang interest rates at lumalabag sa unfair debt collection practices, ang maipapayo ko sa inyo kung sakaling nangyayari sa inyo yung ganito, unahin niyo yung mga legal, yung mga legit, like the Tala, the BillEase, the Maya. Ngayon, kung may problema ko sa interest, it's up to the usapan ninyo. Makapag-coordinate kayo sa kanila. Kasi yung mga Tala at BillEase naman po is okay naman pong kausap ng kanilang mga customer service. Yun nga lang, minsan matagal sila mag-response. Pansin ko rin yan kasi ang dami reklamo sa mga customer service nila kapag ako nag-research doon sa kanilang complaints kapag sa mga interest daw na umabot ng 50 pesos per day. Eh, it depends kasi sa usapan ninyo kung kayo sumang-ayon doon sa mga 50%. Pero syempre, meron tayong ceiling of interest rate na 15% per month na dapat hindi nasunod kapag mababa sa 10,000. Okay? And then, yan kasi yung technique nila eh. Haharasin, bila mag-offer. Ako man nakakaranas ako ng harassments, then sinasabayan din ng offer. Kunwari ngayong umaga, hinaras ako. Pagdating ng hapon, may mag-o-offer sa akin. Di ba, loko-loko. Parang ano eh, parang cycle nila na, ikaw mangharas ka, ako mag-o-offer. Di ba? Parang mangutang, tapos mabaon ka ng success. Aabot ngayon talaga sa senaryo na maaari talaga at maaari mangyari rin sa iba na umabot kayo ng 100 na OLA. Pero kung kakasuhan kayo ng estafa, kailangan patunayan muna nila yan ng mga OLA na kayo ay gumamit ng mga peking IDs, mga peking numbers, mga peking addresses, mga peking informations na ginamit ninyo para sa pag-apply at makakuha kayo ng pera sa kanila.
Kailangan patunayan muna nila yan. Kaya minsan, nakakapagtaka lang na wala silang credit evaluation doon sa tao, sa individual na hindi mo natawagan yung mga tao na binibigay nila na as a contact reference, kung totoo bang yung address mo is diyan ka nakatira, magpapatunay ba yung mga binigay mong number na kilala ka nila. Di ba? Hindi ganun eh. Basta nagpapadala na lang, basta sumang-ayon ka doon sa terms and condition o terms and agreement, matik, bibigyan ka na kagad. Kalahati ng 1,000. Ako naranasan ko, sabi ko sa inyo, yung 1,000, wala man lang repayment details, pinadala na ako 600 or 500. Gugulat na lang ako, may laman yung GCash ko. Na hindi ko naiintindihan yung kanilang repayment details o yung bracket ng aking utang, kung magkano ba talaga yung ipapahiram sa akin at kung ano yung processing fee na ibabawas sa akin, di ba? And then, yung pagpa-farm, hindi ko i-advise sa inyo talaga. Number one, nagalit din ako sa ganyan. Na uutangan, hindi babayaran. Yun po yung tinatawag na OLA farming is intentionally na mangungutang at wala silang bayad na ibayad doon sa ibang OLA na nahiraman. Yun po yung kaibahan nun. Kasi yung OLA farming is sinasadyang mangutang at hindi po magbayad. So, may intention ng panloloko. Pero gumagamit sila ng mga tamang dokumento. Kaya hindi ko pa rin masasabi na magiging abala rin, magiging abala sa oras ng mga online lending app na legit kung papatunayan pa nila na magsampa sila ng kaso. Kasi sa totoo lang, no, madali magsampa ng kaso. Mahirap patunayan yung ano, eh paano kung si farmer eh gumagamit nga ng mga legit na mga info niya, ang hindi lang niya ginagawa is yung magbayad. Mahirap din sabihin na intention nila ginagawa niya. Kasi nga, eh kung maraming dahilan yung individual na farmer, yung OLA farmer, marami siyang dahilan na, eh hindi, may ano kasi yung ano ko, asawa ko may sakit, nawalan ko trabaho, mga ganon. Yung talagang gumagawa na lang ng dahilan para hindi siya makasuhan. Di ba? Yung madaling gawin yung pagsisinungaling kaysa sa pagsasabi ng totoo. Diba? Yun lang po. Pero yung theory ko dito kung bakit siya umabot ng ganong klase na 100 OLA is the theory na nagkaroon ng utang sa 7 days o offeran. Sinamantala yun ng mga OLA na ilubog siya sa utang at magkaroon ng problema. Kaya sabi siya, kung magsasampa sila ng kaso, kailangan dumaan sa due process. Kung tama ba yung demand letter, tama ba yung paniningil, tama ba yung pagpapautang. Kaya hindi sila nagpa-file ng small claims eh. And even mag-file ng estafa, ng criminal case doon sa mga tao na nagkakaroon ng problema dito sa mga OLA. So sana nakatulong ang video ito. Muli maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Malaking tulong po ang pag-like, pag-share at pag-hit sa notification bell para updated po kayo sa mga videos natin. So maraming po salamat sa uulitin.